Nung nagtatrabaho na po ako as teacher, syempre ang tawag sa akin, madam. But after two years, I realized, sabi ko, pangarap ko mabigyan ng magandang tahanan kasi po ang bahay namin kubo lang. Hindi ko po nagawa yon. And alam nyo po, buti na lang. Meron po nag-introduce sa akin, ang sabi nila, pwede daw akong pumunta ng Taiwan. Meron po ba ditong may kakilala sa Taiwan? Ayan, sabi ng iba, eto daw ay parang linya-linya, tama? Alam niyo po ba ang, pak, ang pagpunta ko sa Taiwan? Hindi ko po yun linya. Okay, ako po ay factory worker. Tatlong taon ako sa Taiwan. Dala-dala ko noon nung pumunta ako doon, lakas ng loob at the age of twenty-five years old. Para lang po sa family ko. Katulad ng marami dito, alam ko, ang pag-abroad, tama, hindi natin linya, pero kailangan natin gawin para sa pamilya natin. At yun din po ang mindset ko noon. Akala ng iba kapag nag-a-abroad, napakarami nating pera. Totoo talaga yon pag sumahod ka. I'm very excited. Why? Nung ako'y nasa Pilipinas, ang sahod ko po is thirteen thousand. Okay naman. Sabi ko, maganda pala sa ibang bansa, twenty-five thousand. Pero ang tanong, magkanong natitira? And I realized, ganun po pala ang buhay sa ibang bansa. And I decided to do this business part-time. Alam niyo po, nung ginagawa ko to sa Taiwan, napakaswerte niyo. Why? Kasi po doon, noong panahon na yon, wala pang masyadong online. Pero ngayon, sobrang dali na lang. Inaral ko po yung negosyo. Ginawa ko po yung negosyo. Okay, bago po ako umuwi, kumita po ako ng two hundred thousand part-time. Baliw na baliw na ako noon. Okay, sabi ko sa mga kapatid ko, papatunayan ko sa inyo, totoo ang Empowered Consumerism, ang Alliance in Motion Global. Pag-uwi ko po ng Pilipinas, June. Okay? Alam nyo po, June, pagdating po ng April, birthday ko, I hit my first million. Grabe, no? Nung umakyat po ako sa stage na yan, yan po yung moment na alam ko na sobrang, alam nyo, alam ko excited din kayo. Okay? Yan po yung breakthrough ng buhay ko. Sabi ko sa mga kapatid ko, sa ate ko, punta tayo sa Mall of Asia Arena. Grabe po. Isa po yan sa, alam ko kapag ka na-hit mo yan, sobrang ma-appreciate mo, sulit talaga. Lahat ng rejection ko, lahat ng iyak ko, lahat ng pagod ko nung ako'y nasa Taiwan, nung ako'y nag-go offline, umuwi po ako alas dos ng madaling araw, alas tres ng madaling araw, alas siyete, aalis na naman ako. Punta ako ng La Union, ng Baguio, ng Bicol. And congrats sa inyo kasi hindi mo na yan na-experience ngayon. Pwedeng pwede ka na magpalaki ng network through Facebook. Tama ba? Okay, yan yung nakalupit ngayon. And dire-diretso po yan. After po niyan, nabili ko po yung aking first brand new car. Toyota, babae. Salas nga sa lahat ng mga babae.
Okay, di ba? Grabe, no? Sa lahat ng mga babae, single po ako that time and I am only twenty-seven years old that time. At feeling ko ho, nung nilabas ko yan, that is our first brand new car sa pamilya namin. Hindi po ako marunong mag-drive. Kaya ang nag-drive po niyan, yung kuya ko. Ang sabi niya sa akin, totoo ba yan? Sabi ko, oo, eto na. Totoo talaga yon. Hindi man naniniwala ang ate mo, ang kuya mo, ang asawa mo, ang partner mo, ang jowa mo, ang buong pamilya mo, dumire-diretso ka lang. Once na na-hit mo ang first million, every time na may achievement ka, nakatingin yan sa'yo. Okay, wag mo siyang awayin. Ako, dire-diretso lang. Then alam nyo po, nung mailabas ko yung sasakyan, sabi ng ate ko na nagtitinda po doon sa palengke, sabi niya, parang gusto ko na rin mag full time ah. Okay, at nag full time po siya. Okay, so dalawa po kaming full time at nakuha niya rin po yung brand new Montero Sports. Pinapalakpakan po yan kasi alam niyo po, kami ho ay katulad mo rin. Nung ako'y nasa probinsya, ni hindi sumagi sa isip ko na kami ho'y magkakaroon ng ganito. Pero dito ho sa Empowered Consumerism, iba! Grabe, no? Talagang alam mo yon, kahit di mo talaga siya pinangarap, ibibigay sa'yo. Sino dito? Okay, yung humahataw. Para kanino ka ba? Bakit ka humahataw? Okay, lagi niyo pong isipin yan. Kasi ako, sa lahat ng dreamers dito, next po, ako po, lagi ko lang iniisip, noon, ang nanay at tatay ko, sa lahat ng ang nanay at tatay ay buhay pa. Ngayon pa lang, ihataw mo na, itodo mo na. Okay, ngayon pong November, okay, punta po kami ng Boracay, kasama po yung nanay at tatay namin. Grabe, no? Kasi alam nyo po, yan po yung pwedeng maibigay po sa atin ng Empowered Consumerism ng negosyong ito. Kaya sa lahat po ng kabataan na nandito, sa lahat ng O F W, alam ko, nahihirapan ka rin minsan, nare-reject, nadi-discourage, tama? Na parang feeling mo, okay, parang feeling mo, parang bibigay ka na, pero ang gawin mo, ituloy mo. Sabi nga ni Upline Carlo, okay, magtuloy-tuloy ka lang. Thank you so much po. Ayan, sa atin pong mga inspirasyon kay Upline Joseph Lim, maraming maraming salamat po sa lahat ng Hall of Famers. Thank you so much. Kasi naniniwala ako, sa susunod na season, ikaw naman ang maghahawak ng microphone na to. I-claim mo yan. Thank you so much. Thank you so much po. God bless everyone.